Hello! Ako nga pala si Donabel, nasa bansang U A E. Tara, samahan mo ko ngayong araw na to. <laughs> At favorite, bagong araw nga na naman. Siyempre, kayod na naman tayo nento. <laughs> Medyo seryoso nga tayo sa buhay niya, no? <laughs> At syempre, dapat maayos at malinis yung paggawa natin sa kliyente. Pero syempre, wag mo naman pagkamahalin kasi magpapalinis ulit yan after three weeks. <laughs> Basta maayos lang ang pagkakapahid, ayos na. Ang destination nga natin yan ay sa Al Barsha. So, lilipat na tayo ng ibang floor. Medyo aangat-angat lang tayo ng mga isang level. <laughs> At favorite, ayan na, magre-refill na nga tayo ng tubig. At syempre, for the babad muna tayo niyan. At kuskus na tayo ng kalyo. <laughs> At ayan na nga yung result niyan, o, diba? Ayan nga yung view sa bintana nila, madam. At natapos na nga tayo niyan at on the way na nga tayo sa Lagoon. Medyo ma-sandstorm nga paglabas namin, kaya ayan yung view, malabo-labo. At andito na nga tayo sa Muhammad bin Rashid Al Maktoum City. Bagong gawa nga ito dito. Kahit nga mainit, tuloy-tuloy pa rin tayo sa pagkayod. Laban na to! <laughs> Favorite! Ang gaganda nga ng bahay dito. Merong villa, merong uh, flat, apartment, at meron din siyang view na parang beach. Pero parang din siyang swimming pool. Magkaisang bahay ka nga lang dito, ala, okay ka na. <laughs> Aba, malay mo naman, makabili tayo kahit isang unit lang. Libre lang naman ang mangarap. <laughs> Pagkatapos ko nga gumawa kay madam, sabi ko makikibidyo muna ako. As in, sobrang ganda ng view. Nakaka-relax. Parang kita mo na yung buong Dubai. Sana, one day, isang araw, makatira tayo dyan. <laughs> At yun na nga, tapos na tayo kay madam. Salamat sa tiwala, madam. At may isa pa nga pala tayo, last na to. Masarap nga din talaga mag-work, hindi ka nakakaramdam ng pagod. Para ka lang gumagala dito sa Dubai. <laughs> At syempre kahit mainit, lulusungin natin yan. Syempre wala tayong choice, sayang ang ikot tayo. <laughs> Minsan kasi malayo yung parkingan dun sa building na pupunta namin. At pagka-uwi nga, naisipan kong mag-jogging para mapagpawisan naman tayo ng todo nento. Favorite! Maimbing na naman ang tulog natin kasi naka-exercise tayo, di ba? Medyo mapula-pula nga kasi mainit sa labas. Ayan ang pisngi, mapula-pula. At pagkahilamos ko nga, naisipan ko na palitan yung sapin para talagang masarap matulog niyan. Kaso nga lang wala tayong katabi. <laughs> O diba, sobrang haba nung araw ngayon. Ang daming ganap. Ay, thank you Lord sa araw na to. At yun lang. Thank you. God bless. Ingat kayo ah. Mwah, mwah, mwah.